Welcome back to my channel. Andito ako ngayon sa Surigao City. Natawagan kasi ako ng isang kaibigan ko, friend ko na may ipapagawa sa akin. At saka alam nyo ba kung ano yung ipapagawa sa akin? Ito yun, titingnan natin kung ano yun. So ano guys, nakita nyo kung ano yung gagawin ko ngayon. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin ko sa kanila. Actually, mga itik yan sila eh, ang lalaki. Kaya nga pumunta ako dito ngayon kasi may papagawa sa akin. Hindi ko lang alam. Andito ako ngayon sa loob. Titingnan natin. Kasi bawal nga daw pumasok kasi mamaya sabi nila lalay, ano tawag dito? Lumalayo daw yan, hindi lumalapit pag nakikita silang bago dito pumapasok sa area nila. Actually, andito sila sa loob mismo ng ano nila, yung parang kulungan na kung saan dito sila nakatira. Dito kasi sila sa loob mismo. Kung titingnan nyo, ayun o, pag linilapitan ko sila, eh, lumalayo sila oh. Ang dami nila. Sobrang dami nila. Ang dami nila. Ako lang mag-isa. Ayan.
Patay na ni. Itik na ni. Guys. Ambot. Kung napatay man noon siya. Abre kol, kay magpagawas ta kol.
Ito nga pala yung itlog ng itik. Ito yung ano, ginagawang balot. Ito kasi madumi, buhat na nga doon galing sa loob, kinukuha ito tapos nilalagay dito sa tray. Medyo yung area nila maputik kasi sila kasi gusto nila yung medyo mabasa na lupa tapos may tubig. Ayan. At saka hindi pa ito makakain. Kasi ano ata to eh. Lilinisan pa o i-incubate ko pa. Hindi ko alam, wala akong <laughs> idea kung paano gagawin dito. Mamaya abangan nyo kung anong gagawin ko sa mga itik. At ito naman guys, yung tinatawag na ano, ito yung incubator. Dito pinapasok yung itlog ng itik, mga ilang days. Kasi kung sa tawag nito balot kasi, merong 16 days, merong 18 days, depende yan. Dito nila ini-incubate yung itlog ng ano, itik. Ayan o. So pag pinasok yung itlog, nakaano na siya, naka-tray na, naka-tray na bali. Tapos may mga araw na kung saan ilang araw siya pwedeng kunin. Kasi may level kasi yan dito eh. Nakikita yung mga level dito. Yan, nilalagyan nila kung kailan nilagay yung itlog na to. Saka nila kukunin. Kasi magdepende yan kung ilang days siya i-incubate dito sa loob ng machine na to. Kuya, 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 tay, ano to? May numero?
Oo, may balot na na.
May balot na. So, anong gagawin dito?
Ha?
Anong gagawin dito sa balot?
Lapuhan.
Lapuhan na ini. Tapos guys, yung mga itlog kanina na nakikita natin, dito yan nilalagay sa ano, ito yung incubator nila. Nakikita mo yung machine na yan. Ayan yung mga itlog ng ano, ng itik. Diyan nilalagay na naka-tray na sila.
Hello guys, alam niyo kung anong ginagawa ko ngayon? Andito siya. Nung una parang ayaw ko to gawin kasi first time in my life ako, ngayon lang ako nagkatay ng ganitong <laughs> ano hayop. Kasi naman ako naaawa ako sa mga ganito pag kinakatay sila. Kaso lang, eh, wala akong magagawa eh. Hindi ko naman to ano, akalain na magpunta pala ako dito para magkatay ng ano.